Wow, lakas ng ulan. Ang sarap maligo sa ulan. Kanang grabe kay kainit kaayo matapos ang grabeng init ngayon, ulan na ulan na naman. Oh. Hindi tayo makaalis, hindi tayo makagala. <laughs> Walang gala kasi ang lakas ng ulan. Lakas ng ulan, no? Biglang tumaas yung tubig to sa kanal.